Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ang programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Kasabay ng malamig na panahon ngayon, lalo na't magpapasko, uso na naman ang sipon. Ngunit idinadaan lamang natin ito sa pag-inom ng gamot. Ngunit alam nyo bang may gamot rin pala sa selos? O para sa mga seloso at selosa dyan, kung ano ang mga gamot na yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagiging seloso, maaaring magamot ayon sa mga eksperto. Ang selos, normal at healthy yan sa isang relasyon, ngunit ito ay kung pabebe lang o pa-cute lang. Ayon sa pag-aaral ng ilang mga psychologists and relationship experts, natural ito sa mga kababaihan. This does not include the boys, of course, dahil pare-pareho lang tayo. We feel the same way at certain levels. Ngunit tulad man ng anumang bagay, selos kapag sumobra ay nakakasama, hindi lang sa inyong pagsasama kung hindi maging sa ating pagkatao. Kaya naman, payo ng mga eksperto, sundin ang mga paraan ng aking babanggitin upang magamot ang selos bago pa ito lumala. Hayaan mong makaramdam ka ng selos. Tulad ng sinabi ko kanina, normal ang magselos. Hayaan mong maramdaman ng iyong minamahal na nagseselos ka. Tandaan, hindi ka bato para hindi makaramdam ng selos. At may kahinaan ng kahit na sino ang pagtanggap sa sarili na nagseselos ka. Number 4. Alamin mo ang pinagmumulan ng iyong pagseselos. Ask yourself why. Bakit ka nagseselos? Doon mo malalaman kung saan nag-uugat ang lahat. There's always this underlying reason bakit mo ito nararamdaman at mas madalas sa hindi. Nag-uugat ito sa sarili nating insecurities, which leads to our third tip. Number 3, harapin mo ang iyong kinatatakutan, ang katotohanan. Dahil nga sa mayroon tayong insecurities, takot tayong harapin ang katotohanan ito. Takot tayong maging dahilan nito para hanapin ng ating partner ang ating pagkukulang sa iba at iwan tayong luhaan. Dahil dito, nagsisimula ka ng mag-isip ng kung ano-ano sa tuwing malayo sa iyong paningin ng iyong partner. Kahit pa sa totoo lamang ay wala naman siyang ginagawang masama.
Natatakpan kasi ang katotohanan dahil masyado mo nang pinangungunahan ang lahat. Lahat ay nadadaan sa mabuting usapan. Lahat ay maayos kung idadaan sa masinsinan at mahinahong pag-uusap. Hayaan mapakinggan ang nais niyong sabihin sa isa't isa at mabigyan din ng pagkakataon mapakinggan. And number 1, ayusin ang dapat ayusin sa sarili. Tulad ng nabanggit kanina, insecurities, the root of all evil. Este, jealousy. Hindi ka basta-basta nakakaramdam ng selos kung meron kang confidence sa inyong kakayahan at katangian. Paliwanag ng mga eksperto, indeed, it is difficult to overcome jealousy. Pero kailangan pagdaanan ang prosesong ito para makontrol ang iyong sarili at maging mas matibay ang tiwala sa isa't isa.
Isa ka ba sa mga nagiging komportable at mas mahimbing ba ang iyong tulog nang walang suot na panloob? Alam mo bang bukod sa presko ay marami rin palang benepisyo makukuha rito? Kung ano-anong paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Benepisyo ng pagtulog ng walang panloob. Alamin! Madalas ka bang matulog ng walang suot na underwear? Mapalalaki man o babae, alam nyo bang may magandang epekto pala ito? Hindi lang sa ating katawan, kung hindi maging sa iyong relasyon. Napag-alaman sa pag-aaral na nakatutulong daw ito sa pag-iwas sa ilang mga sakit sa ating private part at nakatutulong din upang mas maging romantic ang samahan niyong magpartner. Ayon sa mga taong natutulog ng nakahubad, nakapagbibigay raw ito ng higit na comfort at relaxation upang makatulog ng mas mahimbing kesa kapag may suot na underwear. Ayon naman sa mga eksperto, mas nakakahinga raw ang ating mga private part at nakatutulong sa magandang sirkulasyon ng ating dugo. Gayon din sa mga kababaihan, kung saan mas maiiwasan daw ang ilang panganib ng pagkakaroon ng impeksyon, pangingitim at pagkairita sa private part kung nakasuot ng masikip o yung mga gawa sa silk at lace na underwear lalo na sa pagtulog. Pagdating naman sa mga magpartners, nakatutulong umano itong makapagbigay ng mas malalim na koneksyon sa isa't isa, dulot ng pagre-release ng oxytocin o ang love hormones tuwing magkakaroon ng skin-to-skin na ugnayan habang natutulog.
Nagtataka ka ba kung bakit minsan ay naiisip mong tumatanda ka na base sa iyong itsura? Nakaka-overthink na rin ba tuwing lalabas ka at baka makita ka ni crush? Nako, mayroong paliwanag dyan ng mga eksperto kung bakit nga ba tumatanda ang isang tao higit sa kasalukuyan nitong edad. Kung paano nangyari yan, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Bakit nga ba tumatanda ng labis ang isang individual higit sa kasalukuyan nitong edad? Alamin!
Lumalabas na ang iyong mga wrinkles sa noo, sa mata, and even your laugh lines look too old for you. Ayon sa mga eksperto, paliwanag nila na maaaring dahil yan sa stress na hinaharap mo sa araw-araw na buhay, sa bahay, sa trabaho o sa iyong paligid. Nako, hindi yan maganda kasi baka yan ay lumala. Kaya naman, para maiwasan ito, narito ang ilang mga paraan to get rid of premature aging o ang pagbilis ng pagtanda ng iyong mukha at buong sistema. First, drink black tea at least 4 times a day for more than a month. According to studies, nakakatulong ito to overcome stress and premature aging. Second, ugaliing mag-stretch every hour. Even if it's simple or mini stretches lang, okay na yon. Basta huwag kalimutan mag-stretching para iwas aging tayo. Nakakasama kasi ang immobility ng katawan o kaya ay pag-upo at pagtayo ng pangmatagalan. At alam nyo ba na nakakatulong din ang pag-stretching sa pag-iwas sa arthritis? And lastly, ugaliing mag-break from facing your computer 10 minutes at a time. Makakatulong ito upang maiwasan ang maagang pagtanda o ang pagkakaroon ng mga wrinkles at pag-lose ng balat sa mukha. Pero ang pinakasekreto dito ay ang pagiging positive and happy sa araw-araw at iwasan ang mga nakakastress na bagay sa buhay.
Ikaw ba ay isang cat owner o mahilig mag-alaga ng pusa? Alam mo ba na kumpara sa ating mga tao, ang iyong fur baby ay mas maraming facial expressions na ipinapakita? Napag-alaman kasi sa pag-aaral na ang pusa raw ay mayroong halos 300 distinct facial expressions na ipinapakita. Kung ano ang mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga pusa may halos 300 distinct facial expression ayon sa pag-aaral. Tunay na pawtastic ang mga pusa. Yan ang pinatunayan sa research nina Lauren Scott at Brittany Forkiewicz na published sa online journal The Behavioral Processes. Taliwas kasi sa paniniwala na marami na ang mga pusa raw ay masungit o halos walang emosyon. Ngunit natuklasan na meron pala silang aabot sa 276 facial expression para ipahayag ang kanilang nararamdaman, maging ang kanilang mga pangangailangan. Ang bilang na ito ay halos 7 beses na mas marami kaysa sa tao na may 44 facial expressions lamang. Sa naturang pag-aaral, kinabilangan ito ng mahigit 50 pusa sa isang cat cafe sa Los Angeles at sa bawat facial expressions ng mga pusa ay nagpakita sila ng mga kombinasyon na iba't ibang facial movements tulad ng pagpikit, pagdila sa ilong at nanlalaking mga mata. Natuklasan na bagamat mas marami ang facial expressions ng mga pusa kaysa sa tao, ay may malaking pagkakapareho pa rin ang dalawa sa kanilang play face na ipinapakita. Pag masaya, nag-enjoy o natatawa ay ganun din sa kanilang angry at confrontational na mood. Sa huli, inuugnay sa domestication o sa pag-aalaga ng mga pusa at sa paglipas ng panahon, malawak ang ebolusyon ng mga facial expression ng mga pusa.
Oh, para naman sa ating mga kidney conscious o kidney lovers dyan, at para na rin sa mga hindi masyadong binabantayan ang kanilang kalusugan sa atay, narito ang mga unhealthy habits na nakasisira pala sa iyong kidney na baka ginagawa nyo na nang hindi nyo namamalayan. Ang buong detalye at paliwanag dyan, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Unhealthy habits na nakasisira ng kidney. Alamin, batay sa pag-aaral, mabilis makasira ng bato o kidney ang paninigarilyo dahil nakakaapekto ito sa blood pressure na nakakapagpataas ng heart rate at nakakapagpasikip ng blood vessels sa kidney. Ayon sa mga eksperto, ang pagpipigil ng ihi ay isa sa sanhi ng pagka-damage ng bato dahil hindi kaagad nakakalabas ang toxins mula sa dugo na dumadaan sa ihi, kaya namumuo ito at nagiging kidney stones. Bukod dito, ang pagkain kadalasan ng maalat at fast food ay sanhi ng pagkasira ng kidney dahil nagtataglay ito ng sobrang fructose sa sanhi ng pagtaas ng uric acid level na kalaunan ay nagiging cardiorenal disease. Napag-alaman din na ang hindi pag-e-exercise ay nakakasira rin ng kidney dahil hindi nito nailalabas ang mga toxins sa katawan na nakaapekto sa renal function. Payo ng mga dalubhasa, iwasan ang mga nasabing unhealthy habits at ugaliing uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw para makaiwas sa pagkasira ng bato at pagkakaroon ng kidney stones.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan na rin namin kayo maging ng mga bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas 3 ng hapon sa DZRH TV.